Lumipas na ang mga taon, at bagamat dinala, dinala ako ng buhay sa iba't ibang landas, ang damdaming iyon ay nananatiling buhay sa loob ko. Sa bawat pagkakataon na tumatawid ako sa pintuan ng isang templo, ang aking kaluluwa ay nanginginig sa paghahanap sa iyo, sa pagkakita sa iyo, sa pakiramdam na sa iyo ay nakakatagpo ako ng kapayapaan, kanlungan, at kaaliwan. Ikaw ang aking pinakatiwalaang kumpisal, ang kaibigan na hindi ako kailanman iniiwan, ang nakakaalam ng aking mga kagalakan at aking mga kalungkutan ng hindi ko kailangang bigkasin ang mga ito. Sa gitna ng mga bagyo ng buhay, kapag ang lahat ay tila hindi tiyak, ikaw ang aking ligtas na daungan, ang matibay na bato kung saan maaari akong magpahinga. Kamakailan lamang naranasan ko ang isang bagay na nagpabalik-tanaw sa akin ng malalim. Dinalaw ko ang isang bagong tayong simbahan. At pagdating ko, nadama ko sa aking kalooban ang isang masidhing pagnanais na pumasok upang batiin ka. Pinahinto ko ang kotse, bumaba ng may kagalakan, at tumawid sa hangganan ng may umaasang puso. Ang kagandahan ng lugar ay nagpaiwan sa akin na walang masabi. Ang maringal na altar ay nagningning ng kasolemnihan. Ang mga vitrales ay nagpinta ng mga kulay na ilaw sa loob. At isang kapaligiran ng kapayapaan ang bumabalot sa bawat sulok. Gayunpaman, sa paglilibot sa templo, hindi ko natagpuan ang tabernakulo. Ako'y nalito maging nababagabag. Nasaan ka, Jesus? Tanong ko sa aking sarili ng may kaunting paghihirap. Naglakad ako sa gitnang nave. Pinagmasdan ang bawat espasyo ng may pansin. At pagkaraan ng ilang sandali napagtanto ko na dalawang beses na akong nakadaan sa harap mo nang hindi ka nakikita. Ang sandaling iyon ay isang suntok ng katotohanan, isang tawag ng pansin sa aking kaluluwa. Kay dalas nating dumadaan sa tabi ni Jesus nang hindi natin namamalayan. Hindi lamang sa simbahan, kundi sa ating pang-araw-araw na buhay. Sinasalubong tayo ni Kristo sa bawat mukha na nagdurusa, sa bawat kamay na inilahad sa pangangailangan, sa bawat tingin na naghahanap ng kaaliwan. Siya ay nasa dukha na nagugutom at nauuhaw sa katarungan, sa may sakit na nagtitiis ng kanyang sakit ng nag-iisa, at sa matanda na nananabik sa kalinga.
Matatagpuan din siya sa ina na umiiyak para sa kanyang anak, sa kaibigan na dumaranas ng krisis, at umaasa ng isang salita ng pagpapalakas ng loob. Si Jesus ay naroroon sa bawat isa sa kanila. Naghihintay na makilala natin siya, na hindi tayo dumaan lamang, na buksan natin ang ating puso at tumugon ng may pag-ibig. Panginoon ng Tabernakulo, huwag mong pahintulutan na ang aking kaluluwa ay maging manhid. Buksan mo ang aking mga mata upang makita ka sa iba. Buksan mo ang aking mga kamay upang paglingkuran ka sa kanila. Buksan mo ang aking puso upang mahalin ka sa bawat isa sa aking mga kapatid. Huwag nawa akong dumaan lamang sa harap mo. Naway ang aking buong buhay ay maging isang awit ng pagsamba at pag-aalay. Sinabi niya mismo sa atin sa Ebanghelyo, "Kung ginawa ninyo ito sa isa sa mga pinakamaliit kong kapatid na ito, sa akin ninyo ito ginawa." Mateo twenty-five forty. Panginoong Hesus, buksan mo ang aming mga mata upang makita ka sa bawat nagdurusa na mukha, sa bawat sugatang puso. Huwag mong pahintulutan na kami ay dumaan lamang ng hindi ka nakikilala. Turuan mo kaming mahalin ka, hindi lamang sa tabernakulo, kundi pati na rin sa aming mga kapatid na nangangailangan ng habag at tulong. Sa langit at sa lupa, magpakailanman purihin ang mapagmahal na puso ni Jesus Sakramentado. Jesus, matatag kaming naniniwala sa iyong tunay na presensya sa kabanal-banalang sakramento ng altar. Alam namin ng may katiyakan na sa bawat banal na ostya, ikaw ay tunay na naroroon kasama ang iyong katawan, ang iyong dugo, ang iyong kaluluwa, at ang iyong kabanalan. Ikaw ang tinapay ng buhay, ang pagkaing makalangit na nagpapalusog sa aming mga kaluluwa, ang walang sawang bukal ng biyaya at walang hanggang pag-ibig. Sa iyo kami nakakatagpo ng kaaliwan sa aming mga kalungkutan, lakas sa aming mga pagsubok at liwanag sa aming kadiliman. Puso ni Jesus, sa iyo kami nagtitiwala. Puso ni Jesus, nagliliyab sa ningas ng pag-ibig para sa amin. Pagalabin mo ang aming puso sa parehong banal na apoy.
Huwag mong pahintulutan na ang kapanlamigan, ang pagwawalang bahala o ang panghihina ay pawiin sa amin ang pagnanais na mahalin ka. Puso ni Jesus, baguhin mo ang mga matigas na puso, ang mga nagsara ng kanilang kaluluwa sa iyong biyaya, ang mga lumalapastangan sa iyong banal na pangalan nang hindi nalalaman ang kadakilaan ng iyong pag-ibig. Puso ni Jesus, naway mahalin kita ng buong kaluluwa ko at naway, sa pamamagitan ng aking patotoo, mahalin ka rin ng iba. O banal na puso ni Jesus, gawin mo ang himala ng pagbabagong loob sa mga makasalanan. Ipagkaloob mo ang pagsisisi sa mga naghihingalo at buksan mo ang mga pintuan ng langit sa mga kaluluwang naghihintay pa rin sa purgatorio. Hinihiling namin sa iyo, Panginoon, para sa lahat ng mga lumisan na sa buhay na ito nang hindi ka nakilala ng lubos, nang hindi naranasan ang katamisan ng iyong pag-ibig. Maawa ka sa kanila at bigyan mo sila ng walang hanggang kapayapaan. Tanggapin mo sila sa iyong kaharian kung saan walang iyakan o sakit, kundi tanging walang hanggang kagalakan sa iyong presensya. Puso ni Jesus sa Eukaristiya, dagdagan mo sa amin ang pananampalataya upang hindi namin kailanman pagdudahan ang iyong tunay na presensya sa Eukaristiya. Dagdagan mo ang aming pag-asa upang hindi kami kailanman magpadaig sa kawalan ng pag-asa. Dagdagan mo ang aming pag-ibig sa kapwa upang mahalin namin tulad ng pagmamahal mo sa amin. Huwag mong pahintulutan na kami ay lumayo sa iyo, na hindi kami kailanman kapusin ng pagkain ng iyong katawan at dugo, na sa banal na komunyon ay makasama namin ikaw ng may mas malalim na pag-ibig araw-araw. Matamis na puso ni Jesus, maging kanlungan namin sa mga bagyo ng buhay, aming proteksyon sa mga pagdurusa, aming kaaliwan sa mga oras ng paghihirap. Matamis na puso ni Jesus, maawa ka sa amin at sa mga nabubuhay na malayo sa iyo. Matamis na puso ni Jesus, turuan mo kaming mahalin ka ng higit pa, ng walang pag-aalinlangan, ng may tapat at maialay na pag-ibig, ng may pag-ibig na magpapabago sa aming buhay at sa buhay ng mga nakapaligid sa amin. Luwalhati, pag-ibig at pasasalamat sa Sagrado Corazon de Jesus, Hari at sentro ng lahat ng mga puso.
O puso ng walang hanggang pag-ibig, sa iyo ko inilalagak ang lahat ng aking tiwala. Alam mo ang aking mga kahinaan, ang aking mga pakikipaglaban, ang aking mga pagkakasala, ngunit alam mo rin ang aking mga pagnanais na magpakabanal, ang aking pananabik na maging mas mabuti araw-araw. Bigyan mo ako ng lakas upang sumulong, upang hindi manghina sa harap ng mga pagsubok, upang pagtagumpayan ang mga tukso, upang mabuhay lagi sa iyong biyaya at hindi kailanman mahiwalay sa iyo. Kabanal-banalang puso ni Jesus, maawa ka sa amin, sa aming simbahan, sa aming mga pari, kay Papa Francisco, sa aming mga obispo at diakono. Gabayan mo sila sa iyong liwanag at protektahan mo sila sa iyong pag-ibig, upang sila ay maging tapat na pastol sa iyong tawag, matapang na saksi ng Ebanghelyo, mapagpakumbabang lingkod ng iyong bayan. Lahat para sa iyo, Sagrado Corazon de Jesus. Lahat para sa iyo, matamis na puso ni Maria. Maria, maawaing ina at mapagmahal. Ikaw na nagdala kay Jesus sa iyong sinapupunan at sumamba sa Kanya ng may perpektong pag-ibig. Turuan mo kaming mahalin siya ng may parehong pag-aalay, ng may parehong pagpapakumbaba, ng may parehong lambing. Hubugin mo sa amin ang isang pusong katulad ng sa iyo, dalisay, bukas palad, laging handang magsabi ng oo sa kalooban ng Diyos. Matamis na puso ni Maria, maging kaligtasan ka ng aming kaluluwa. Matamis na puso ni Maria, takpan mo kami ng iyong balabal at protektahan mo kami sa bawat hakbang ng aming paglalakad patungo sa langit. Kabanal-banalang sakramento ng altar, ako'y sumasampalataya, ako'y sumasamba, ako'y umaasa at iniibig kita. Humihingi ako ng tawad para sa mga hindi sumasampalataya, hindi sumasamba, hindi umaasa, at hindi nagmamahal sa iyo. Sa langit at sa lupa, magpakailanman purihin ang mapagmahal na puso ni Jesus, sakramentado. Sa langit at sa lupa, magpakailanman purihin ang mapagmahal na puso ni Jesus sakramentado. Sa langit at sa lupa, magpakailanman purihin ang mapagmahal na puso ni Jesus sakramentado. Amen. Limang minuto kasama si Jesus sakramentado. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen. Mahal na Jesus, bilanggo ng pag-ibig, bihag sa napakaraming tabernakulo, kinalimutan sa napakaraming bahay, sa napakaraming simbahan, at sa puso ng marami. Ikaw, na nananatili doon, naghihintay, naghihintay ng may napakalaking pag-ibig, ng may walang hanggang pagtitiis, sa aming pagdalaw, sa aming pakikisama, sa aming pagmamahal. Napakadakilang pag-ibig mo na hindi mo hinahangad na mapahamak kahit isang kaluluwa, kahit isang nilalang. Ang mabuting Hesus ay patuloy na nananabik sa aming presensya at humihingi lamang ng isang kilos ng pag-ibig, isang tingin, isang panalangin, o isang maliit na gawa ng pagmamahal mula sa tabernakulo. Sa gayon, mapapawi niya ang kanyang pananabik na mahalin at mapaglingkuran. Ikaw, Panginoon, sa iyong walang hanggang kababaang loob, nagtatago sa bawat altar, sa bawat simbahan, palaging inaanyayahan kaming lumapit sa iyo upang magkaroon ng isang malalim, tunay at personal na pakikipagtagpo. Hindi lamang mo iniaalok ang iyong presensya, ngunit inaanyayahan mo kaming pumasok sa pakikipag-isa sa iyo upang mabago ng iyong pag-ibig, upang matagpuan sa iyong kalapitan ang kapayapaang labis naming kailangan. Napakalaking regalo ang iyong kalapitan, Panginoon. Dagdagan mo ang aming pananampalataya, Panginoon ng awa. Palakasin mo ang aming pag-asa. Panibaguhin mo ang aming pag-ibig sa kapwa. Gawin mo kaming mas maawain, sapagkat ang mundo, higit kailanman, ay dumadaing para sa awa. Panginoon ng katotohanan, gabayan mo ang aming mga hakbang. Liwanagan mo ang aming isip at aming puso upang lumakad sa landas ng kabutihan, sa landas ng liwanag na nagdadala sa amin sa iyo. Panginoon ng Tabernakulo, hinihiling namin sa iyo na buhayin ang aming pag-ibig sa iyo at palaguin ito ng patuloy. Maging parang apoy na hindi kailanman namamatay, ngunit sumisiklab sa bawat panalangin at sa bawat pakikipagtagpo sa iyo sa tabernakulo. Naway ang pag-ibig na iyon ay magpabago sa amin at magtulak sa amin na mamuhay ng may higit na kag- na kagandahang loob at pag-aalay.
Naway maging salamin kami ng iyong awa at kapayapaan sa isang mundo na labis na nangangailangan ng pareho. Ang mundo ngayon higit kailanman ay nangangailangan ng malalim na pagbabagong loob.